Count on you to be there. Woo! <laughs> Pakanta-kanta lang, Kalokoy. Oops, teka. Ito muna, may nag-text. Wait lang, tabi tayo. Sino naman tong nag-text? Abala naman to sa pagmumotor. Oh. Teka muna. Check nga natin. Sino ba tong nag-text ng alangan? Di pa naman napapasarap na eh. Nabalita mo na ba? Ipagbabawal na yung full face helmet? Ha? Ano to? Teka, teka, totoo ba to? Ipagbabawal yung full face helmet sa met... Teka, teka, teka nga. Alam nyo, itong mga tao sa gobyerno natin, wala nang magawang magaling eh. Full face helmet, ipagbabawal? Bakit? Ano naman ang pumasok sa kukote ng mga to? Full face helmet, ipagbabawal. Teka, teka, teka. Bakit? Makapagtanong-tanong nga muna. Payag ba kayo na ipagbawal na yung full face helmet natin?
Saan po pagpanga dito?
Ah, sa Metro Manila, pinag-iisipan na rin, pagbabawal na rin yung full face helmet eh. Payag ba kayo doon?
Kung sa Maynila
Full
Ay, hindi po.
po.
face, oo.
Hindi. Mas safe kasi buong mukha eh. Mas, mas safe buong ulo.
Kasi pinaplano nila ipagbawal na sa Metro Manila yung full face. So pag pinagbawal yun, ibig sabihin hindi tayo pwede pumunta ron na naka full face.
Kung angkas ka na, pwede kahit huwag ka mag-full face. Kung angkas pwede.
Okay. Oo.
Pero kung driver ka din, oh, full face.
Oo. Full face. Safe lang.
Kasi,
Hindi ubra eh, no?
Safety dapat.
kasi yung ano yung safety.
Oo,
Iba yung safety.
Rin yung
yun, yun din ang opinion ko eh. Kasi mas safe yung full face eh. Di ba?
Mm. Baka iniiwasan nila yung mga
Ayun.
Sa krimen, kunwari, oo.
magnanakaw.
Eh, ka ba na ipagbawal yung full face sa Metro Manila?
Pagbawal yung full face
Oo, bawal na. Huhulihin na yung mga naka full face.
sa Metro Manila?
Oo.
Ano, hindi ako papayag ng ganun. Hindi ako sang-ayon sa ganun.
Oo, bakit?
Kasi ang ah, full face nga yung ah, isa sa mga dahilan kung bakit ligtas tayo kapag for example, na-aksidente, di ba?
Oo, di ba? Lahat tayo mga rider, alam natin pinaka-safe gamitin tong full face, di ba?
Oo, totoo yun, totoo yun.
So, payag ba kayo na ipagbawal na yung full face helmet tapos half face helmet na lang tayo lahat?
Ah, hindi po.
Bakit mo na kaya?
Hindi, no? Kasi sa Metro Manila kasi balak na ipagbawal yung full face eh.
Bakit?
Hindi ko maintindihan eh.
Eh, for safety rin ang full face eh.
Kaya nga, di ba mas safe to kaysa sa half face?
Aksidente ka, mabangas ka rin pag na half face.
Kaya nga, yun nga hindi ko magets dun eh. Bakit nila pagbabawal yung full face?
Huwag na lang nilang pakialaman kung anong gustong suotin ng tao.
Yun, yun.
Basta merong mag ano.
<laughs> Di ba? Di ba ang hirap intindihin, wala na silang maisip gawin. Kung ano-ano na lang eh.
Kung anong gusto ng isuot ng tao, yun na lang. Halimbawa, komportable sila sa half face, mag half face sila.
Kaya nga. <laughs>
Gusto ng tao full face, full face sila.
Yun ang maganda, dapat may option tayo. Kung gusto natin ng full face, full face tayo.
Kasi kung ang gusto lang nila yung gusto nila masusunod, eh di wow.
Payag ka ba na ipagbawal na yung full face helmet sa Metro Manila?
Ay, hindi po.
Face ipagbabawal na daw. Payag ka ba doon?
Paano sir kung ma-aksidente, mahaba pa yung mukha sir?
So, hindi ka pabor.
Ma- Hindi po sir.
Ayun, okay. So, thank you kuya. Oh, ayan. Malinaw. Malinaw pa sa sikat ng araw, hindi lahat kumbinsido. Sa gusto mangyari ng gobyerno, ano ba naman, teka nga, tabi nga muna tayo, nakaka-stress tong balitang to. Sandali nga, sandali. Alam niyo, pag uh, ganitong klase ng balita ang naririnig ko, nai-stress ako eh. Alam niyo, sa mga taga-gobyerno natin, ang dami-dami ng problema ng bansang to. Kung ano-ano pa yung dinadagdag nyo, ipagbawal nyo yung full face helmet. Ano naman ang nakain ninyo? Hindi po lahat ng mga kagaya kong gumagamit ng motorsiklo at gusto maging ligtas sa kalye, e papayag sa mga gusto ninyong mangyari. Kagaya ng mga nakausap natin, basically po kasi, dapat binibigyan nyo ng options ang mga mamamayan, ang mga tao, lalo na yung mga nagmumotorsiklo. Hindi pag naisipan ninyo, sasabihin ninyo, ipapatupad ninyo, gagawa kayo ng batas, gusto nyo ipagbawal kahit napaka-illogical. Sobra po nitong napaka, napaka-weird. Kung sino man yung nakaisip nito, na ipagbawal yung full face helmet. <coughs> Excuse me po. <laughs> Excuse me po. Ayan, kasi hindi kayo nag-iisip, ano? Sa mga taga-gobyerno natin, hindi po ba kayo nag-iisip na mas ligtas pong gamitin ang full face helmet kaysa sa half face helmet? Alam naman po nating lahat yan kasi kayo mga taga-gobyerno, eh mga nagmumotor din. Alam ninyo kung ano yung ligtas gamitin at hindi.
Nice.
Kayo naman, oo. Kung ano na lang ang maisipan ninyo eh, yun na lang ang uh, gusto ninyong gawin eh. Gumawa kayo ng isang batas na patas naman para sa lahat, hindi yung pagbabawalan yung gumamit ng full face. Ano, bakit? Anong dahilan? Bigyan nyo kami ng magandang dahilan. Diyos ko po, inang, nakaka-stress po talaga kayo. Ako nai-stress eh. Kasi ang dami-dami ng problema ng Pilipinas, dinadagdagan nyo pa. Ito si Kuya, tanungin natin for the last time. Kuya, survey lang, payag ka ba ipagbawal ang full face helmet? Saan mo, saan ka mas komportable, half face o full face? Full face, di ba? O, tama si Kuya, o, shout out kay Kuya. Kaya kayo mga taga-gobyerno, wala kayong magawa magaling eh, no? Kaya <laughs> yung mga taga-gobyerno, wala magawa magaling. Lahat na lang gusto ipagbawal. Kaya ride safe ha, ingat. Ba't, ba't wala kang helmet?
Hindi lang po kami sa Hindi na kami yellow.
<laughs> Joke lang, joke lang.